What's up mga idol? So ngayon, pupunta tayo ng Limpapa. First time kong makapunta doon mga idol. So ngayon, full blast to kasi limited lang yung time natin. It's two forty-seven. So tignan natin kung anong oras tayo makakarating doon sa Limpapa. Nandito ta nandito pala tayo ngayon sa ano, um, Ayala. Ito, may nakalagay dito. Papuntang Ayala, San Ramon, Sinubong. So dito to sa ano, sa checkpoint ng Ayala. Ayan mga idol. Dito yung checkpoint ng Ayala. So tara, next uh, update ko lang kayo mga idol. Wow! Eh, bandang ikosan na to mga idol. Ang ganda dito mga idol. Oh! Oh!
Nope.
Mga idol. Ganito pala yung itsura ng ano, papuntang Limpapa. Grabe. Ang laki ng daan dito. Super wide. Uy, sumasayaw.
Run.
Mga idol, oh, dagat mga idol. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Grabe mga idol. Ah. Ano pala mga idol, kasama ko si J B Motovlog. Yan yung palagi kong kasama pag may mga adventure adventure. O pag may mga rides rides. Kami lang palagi <laughs> magkasama dalawa. <laughs> three two na, three two P M. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. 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 <laughs> Wow, wow. Hala. Grabe dito mga, ah, ito pala yung nakikita ko sa ano, sa mga vlog-vlog. Ah, ganito pala yung itsura dito sa para yung parang ano nila, yung parang terminal, yung parang town ng ano, Limpapa. Ah, ganito pala. Wow, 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 wow. Wow! <laughs> Ha? Ito. Ayan, paliko na tayo mga idol. Slow down. Slow down kasi basa. Basa yung tubig. Wow, wow, wow. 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 Anong meron dito? Ah, alikabok. Wow, wow, wow. Wow. Anong nangyari dito? Safety first. Oh. Wow, wow, wow. Ito yung maliit na limpapa. <laughs> Maliit lang pala. Hindi pa malaki. Wow, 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 wow. Ano nangyari sa lupa dito?
Madami man tong ginagawa dito mga idol. First time kong pumunta ng Limpapa nang wala sa sabot. <laughs> Biglaan lang. Ito talaga si J B. J B Motovlog. Grabe man to mo. Ah. Wow. Grabe mga idol, ang ganda dito. Partida, dagat pa lang yan. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. <laughs> So ganito pala yung itsura ng ano mga idol. Limpapa, pababa pala talaga to dito. Wow, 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 wow. Pasensya na kayo sa expression ko mga idol. <laughs> Wow, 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 wow. Laki ng daan dito. Wow, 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 wow. Pababa pa tal... Laka. Grabe, pababa pa pala talaga ito dito. Laka. Di, kumpiyansa ka talaga. Sige. Padidit ka diya. Kay na. Sukarap ni karon. Oops, timing lang. Timing lang. Timing, timing, timing lang. Timing, timing, timing lang. Wow, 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 wow. Wow, wow. Grabe pala ang... Woo! Paubos man din ni dire. <laughs> Lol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 o. Uy, huwag kang dumulas. Huwag kang dumulas. Wow! Look at that view! Uh, patungas din ini. Grabe ka patungas. Ah, palugsong. Palugsong pababa mga idol. Grabe yung pababa dito. Wow, wow, wow. Saan yung Limpapa dito? Ah, ito na yung tulay. Saan pa ba yung ibang tulay dito? Wow, wow, wow. Woo! Wow! Ito na pala mga idol. Wait lang, may truck. Naka-bad trip ang tong truck na to. <laughs> No parking. Wow, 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 wow. Wow, dito lang ako nakapunta ngayon mga idol. Sa Limpapa, Limpapa, Limpapa. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Yan nga mga idol. Ganito pala yung itsura dito mga idol. Ngayon lang ako nakapunta dito. Wow wow nga pala talaga. Wow wow. Problema lang, paano makapunta sa baba? Wow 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 wow. Wow wow. Mga idol. Ah, ano pala? Ilang minutes? Um, three sixteen tayo dumating dito. Sa mga ilang minutes kaya hindi ko na maalala kung anong oras yung binanggit ko kanina. Basta yun. Total lang natin mamaya. Wow. Wow, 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 wow. Look at that view. Wow, ang ganda ng tubig.
Hindi pwede tumaligo dito, no?
Ha?
Hindi pwede tumaligo.
Pwede ba?
Ah?
Pwede ba maligo?
Pwede. Entrance ba yun? Entrance ba yun?
Pila.
Private na taguro ba ito ba to?
Lululululu. Mga idol oh. Grabe, ang ganda dito mga idol. Ngayon lang kasi ako nakapunta dito mga idol, kaya sobrang na-inspire ako. Ah, buti pa si madam doon oh, nakaano talaga. May selfie-selfie pa. Ah. Oh, Limpapas. Limpapas. Oh. Look. Yan mga idol. Ang baba dito mga idol. Lo. It's so far, far down. Wow, wow, wow.
Ang ganda dito mga idol. Wow, wow, wow.